Paano makakaiwas ang mga Pilipino sa scam ngayong Pasko?
First of all, tinitignan ko talaga yung mga reviews ng mga previous na customers na bumili doon sa isang shop. Tsaka yung mga ano din, mga stars kung ano ba, okay ba sila sa customers.
Conduct ng research, lalo na sa mga sellers. Kasi minsan makikita mo kung scam yun kapag ka yung pangalan ng mga nagre-review ng product eh hindi mo nakikita.
I-check lagi yung site kung saan sila bibili at check din kung merong mga comments and suggestions, pati yung mga ratings.
Habang papalapit ang Pasko, tumataas ang mga scam na target ang mga Pilipino. Mula sa mga peking online store hanggang sa mga fake charity drive, ginagamit ng mga scammer ang diwa ng Kapaskuhan para kumita. Narito kung paano maiwasang ma-scam. Mag-ingat sa peking online stores. Dahil patok ngayon ang online shopping, madalas ang mga peking tindahan na may mapang-akit na alok na discounts. Pinapayuhan ang mga mamimili na magbasa ng reviews, tiyaking lehitimo ang website at gumamit ng secure na paraan ng pagbabayad. Iwasan ang peking charity appeals. Karaniwan ang mga scammer na nagpapanggap na kinatawan ng mga charity tuwing Pasko. Pinapayuhan ang mga Pilipino na tiyakin ang lehitimong organisasyon sa pamamagitan ng opisyal na website o social media. Mag-ingat sa mga too good to be true na alok. Karaniwan ang mga gift card scam at peking premyo ngayong holiday season. Mag-ingat sa mga hindi hinihinging mensahe o alok na humingi ng bayad bago makuha ang premyo. Palaganapin ang kamalayan. Ang mga ahensya ng gobyerno tulad ng DTI at mga grupo ng consumer ay nagsasagawa ng online campaign at seminar upang matulungan ang publiko na makilala ang mga scam at protektahan ang kanilang pera. Mga tips para sa ligtas na pamimili. Manatili sa mga pinagkakatiwalaang tindahan. Gumamit ng secure na paraan ng pagbabayad. I-verify ang mga charity. Iwasan ang mga kahinahinalang alok o link. Ngayong Pasko, mas dapat maging alerto ang mga Pilipino upang mapanatiling ligtas sa mga scammer.